Anhi ta sa kagulangan. Pwede ka namang mag-hike mag-isa. Sa mga OFW dyan, no, yung walang kaibigan, huwag kayong malungkot. Kasi dapat ang kaibigan nyo, sarili nyo, no? Tapos yung kaibigan ninyo, nature. O, di ba? Huwag tayong mamroblema kung wala tayong kaibigan. O, ganon. Gayahin nyo lang ako. <laughs> Nangiingganyo. Alam nyo, yung mga kaibigan, guys, smile, smile lang kung may makikita kayo. Pag hindi nyo naman bet, wag na. Kasi sasama lang yung kalooban nyo. Ganon. Kasi sa abroad, ang tunay mong kaibigan, sarili mo. Ngayon, kung mayroon kang makitang maganda naman yung kalooban, maganda yung intention sa'yo, ay samahan mo. Ganun lang yun. So, ayan siya. Nandito ako sa liblib. Ano ngayon? Lunes. Nang tayo'y... So, naglalakad ako mag-isa. Dito ako sa kagubatan. Kaso, ito namang aso doon. Diyan. Diyan sa taas. Mangangagat. Ay, bugoy maning iro. Hahabulin niya ako. Ilang beses na akong hinabol. <laughs> Loko-loko tong aso na yun, oy. So, ayan siya, guys. Ano ngayon? Alas 9 ng umaga. Nag-hike ako ng isang oras, tapos babalik ako. Trabaho, trabaho. So, ganun lang, guys. Sa mga OFW dyan, shout out sa inyo. Ganon. Yun lang yung sasabihin ko. Kung ayaw ng tao sa inyo, guys, dapat huwag niyong ayawan yung sarili niyo. Hindi yung maglungkot-lungkutan kayo dyan. Lumabas ka, mag-hike ka. Ganun, mag-travel ka. <laughs> Kung may pera kayo, mag-travel kayo. Kung wala kayong pera, okay nang ganyan. Maglakad ka mag-isa. Ako, ganun ako dito sa, ano guys, sa Hong Kong.
Kasi yung mga kaibigan ko guys, nag-for good naman sila lahat. So, ako na lang yung mag-isa dito. Hindi naman ako mag-isa, mayroon naman akong mga kaibigan dito. Kaso may mga kanya-kanyang punta din. Ano yung mga nakakilala ko, may mga kanya-kanyang trabaho din pag linggo. Tapos pag linggo, di naman ako nalabas. Kasi nag-overtime ako, charing. So, ganun ang mga OFW guys. Kung mayroong chance mag-overtime, mag-overtime kasi sayang. Tapos kung ganito naman, makakalabas ako ng umaga. Di man strict ang aking amo. So, makakapag-exercise ako. Ganun lang yun guys. Para tayo'y sumaya. Ayun. Mainit ngayon. Mainit ang panahon. So, yun lang siya guys. Yun lang yung payo ko. Tayo ay OFW. Huwag tayo magmukmok kung wala tayong yung sinasabing kaibigan. Dahil dito sa abroad guys, yung mga kaibigan, dito lang naman yan nakikilala. Uy, pagdating yan sa Pilipinas, magkalayo na kayo. Maniwala pa kayo dyan kung may communication pa kayo. Siyempre, ang layo-layo, kalaki ng Pilipinas, di ba? So, dito, ano lang, mag-ano lang kayo ng memory, ng memories kung mayroon kayong maayos na kaibigan sa abroad. Ganon. Pero kung wala naman, okay lang, mag-picture lang kayo. Picture, picture, kakain kayo. Ako hindi ako makakain masyado sa labas kasi hindi ako marunong mag-order. <laughs> So, ayun lang guys, kung ano-ano sinasabi ko eh.